Donnie Ahas Nietes, you're back. Unang-una, congratulations sa panalo.
Thank you, thank you po.
Uh, first question, umabot ka ng six rounds. Anong nalaman mo sa pagbabalik mo?
Siyempre, nalalaman ko na sa pagbabalik ko na pwede pa pala akong patuloy, pwede pa akong makasingit ulit ng world title.
World title! Okay. So,
Eh, siyempre, yun ang target natin.
mm,
Hindi tayo babalik ng boxing pag hindi tayo magta-target ng world title talaga. So, yun yun ang target ko.
mm.
Kaya ako nagbalik muli para makasingit ako ng world title.
Wow, okay. So, bago natin pag-usapan yung world title, gusto ko muna tanungin kita sa kalaban mo. Ano masasabi mo kay Miller Apollo, uh, kay Alapormina?
Ah, so far, maganda yung uh, performance niya. Magaling. Uh, medyo din nahihirapan ako kasi medyo madulas yung ano ko, yung fighting shoes ko. Hindi ko alam na medyo slide yung ano. Pero hindi yun valid sa reason na hindi ko siya pananap na knockout. Magaling talaga si Miller.
Sa laban, nakakatanggap ka rin ng suntok, lalo na yung mga left hook niya. At any point in the fight na medyo nahilo ka o nasaktan ka?
Yung first round, uh, salubong ko yung straight niya yata. Medyo malakas din. Pero uh, dalawang run, uh, dalawang round, na nabantayan ko yung mga suntok niya na na nablakan ko, na nabantayan na ilagan ko.
Hmm. Actually, sa laban mo, nakita namin yung galing mo pa rin, yung bilis mo pa rin. Pero medyo nag-ano kami sa lakas. Yung sa tingin mo ba, anong timbang nilaban mo? one twenty ba? one eighteen ba to? one eighteen. Do you belong in one eighteen o pagbabalik ito ay ano lang, parang daan, dadaanan mo lang?
Ah, depende, depende sa opportunity. Pwede sa one eighteen, pwede sa one fifteen. Pero kasi pagbalik ko, uh, bantam muna.
So, sa pagbabalik mo, ang, ang pinaka-target na division mo ay ano talaga?
Ah,
Ano pinaka-target na division mo sa pagbabalik mo? Kasi naturally, galing ka sa mas mababang division.
sa akin, ah, uh, both eh.
Both.
Pwede one fifteen, pwede one eighteen.
Mm. Division, world champion. Okay. So, nakausap ko si Masayuki Ito. Siya na nagsabi, pag nanalo ka, may laban ka daw sa Japan. Anong pwede mo i-share dito?
Ah, yun, ah, siyempre, masaya kasi pagbigyan ako ng uh, opportunity na palabanin ulit na siya ang mag-promote sa akin.
Okay. May, may date na ba at saka may posibleng kalaban na ba dito na, na, na pwedeng i-share?
Ano?
May date or kalaban na ba?
Sa ngayon, hindi ko pa alam kung kailan eh. Sa, sa akin lang, after next week siguro uh, importante, makabalik na naman tayo para uh, if ever na bigyan ako ng laban, uh, prepared ako.
Donnie, you're one of the greatest boxer already. Bumalik ka. Ano pa ba talaga ang hinahanap mo? Eh, you already cemented your legacy.
Ano lang, simple lang, makapagbigay lang ako ng karangalan ulit sa ating bansa.
Okay. Okay, sige. Pagbigyan na kita. Ano bang plano after this fight? Magbakasyon ba muna? Balik Cebu? Abang, ano ka saan punta?
Wala, walang bakasyon. Uh, after this, Next week, uh, training agad ulit.
Training agad. Ah,
Baka talaga kasi yun ang ano talaga eh. Uh, at this year, dapat makalaban ako ng uh, world title.
yun na ba yung pinaka-final mo? World title tapos re-retire ka na kasi syempre advantage na rin.
Oo.
Yun na.
Ano na?
Uh, pagkatapos mo ako ng world title, which I think kaya mo naman, may, depensa pa.
Pero siyempre dipensaan. Magdidepensa pa. Pag world title.
Hanggang anong edad pa gusto mo lumaban?
Pag ma-world champion ulit. Pero pag hindi na ma-world champion ulit, uh, why, bye-bye, retire. Hang up the glove. Yun lang.
Ah, alright, it's your time na pasalamatan yung mga gusto mong pasalamatan o may shoutout, lahat na tumulong sa'yo dito sa laban na to.
Ah, uh, siyempre sa lahat, lahat ng mga boxing fans na uh, sumusuporta, maraming maraming salamat. Of course, uh, sa kay Ma'am Kokoy at saka Elorde Boxing Gym na uh, napag-promote sa laban ito. At of course, uh, kay Sir Ito Masayuki. Maraming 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 salamat sa kanyang pag-promote sa akin na uh, mabalik ulit ako sa uh, larangan ng pag-boxing. So once again, God bless sa lahat-lahat ng mga boxing fans ko. Lahat-lahat ng sumusuporta. Maraming maraming salamat sa lahat ng pamilya ko sa Bacolod, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, and Nietes family. Maraming maraming salamat. Sa sponsor ko, sa Usana Elite Athlete Philippines, maraming salamat. Sa City Sport, North Sport Apparel, at saka C, uh, C H Apparel. Maraming salamat, maraming salamat sa suporta and of course sa uh, A M T Gym. Maraming salamat po.
Yan. Coach! Coach!
Yan.
Champ, speaking ka pa ng World Championship na banggit mo kanina.
Yan.
Meron tayong paparating na dalawang World Championship na importante sa Philippine boxing. Yung una yung kay Charlie Suarez at kay Navarrete.
Oh.
Ano bang prediction mo doon?
Yan, magandang laban yan. Pag uh, kailangan lang talaga ni Charlie Suarez, focus lang talaga. Aggressive siya para makuha niya ang corona. Kasi magaling yun si, uh, magaling si Navarrete, dapat uh, more aggressive siya. Saka yung stamina niya, i-improve niya. Yung suntok niya, follow up niya, i-improve niya para makuha yung uh, title shot.
Tingin mo ba ano, fifty fifty yung laban to o mas lamang yung, yung champion si Navarrete?
Ay, sa tingin ko fifty fifty lang eh. Kasi si, si Charlie, Charlie Suarez, uh, magaling naman, amateur eh. So yung i-improve niya lang yung uh, mga follow-up niya at saka yung stamina niya at saka ang power.
Saka dagdag ko lang, next nung laban na yun, meron pa isang World Championship. Yun yung kay Pedro Taduran at kay Shigeoka. World Championship din yun. Pangalawa, si Shigeoka at si Pedro Taduran.
Sino? Ah, okay.
Anong ano expectation mo doon o kaya prediction?
Ah, expectation ko kay sa kay Pedro Taduran at saka si Joka. Ah, uh, ganun pa rin yung ano niya, yung style niya. Ah, uh, pagbutihan niya pa yung taas niya pa yung stamina niya, yung uh, mga depensa niya para hindi makapasok si si, si Hapon sa kanya. Magaling naman si
Prediction mo ba knockout o decision?
Ah, uh, sa tingin ko baka desisyon yun eh, kasi medyo ano din si si Joka, magaling din at saka si Pero pag may chance na matamaan niya, siguro ma-knockout niya kasi malakas si Taduran.
Thank you po, Champ. Salamat po.
Champ, nasabi mo po kanina na ready ka rin sa bantamweight. Sa mga champions po doon ngayon, sino yung gusto mo makalaban? Sa mga champions po sa bantamweight, sino yung gusto mo makalaban?
Eh, siyempre lahat ng mga champion sa Bantam, yun ang gusto ko na makakalaban kasi magkatimbang kami. So lahat ng champion dyan pwede ko kalabanin.
Thank you, champ.
Any